Talaga? Ah! Nandito si baby! Nandyan yung ice scramble natin.
Hindi ako kumuha.
Hindi nga wala siya. Mukhang may pasok yata. Mukhang may pasok si Aliyah yun, di ba? Oo nga eh.
Iniwan mo na ako.
Kaso di tayo nagtatagpo eh.
Ah, bye!
O, ingat ka ha.
Ma'am,
Napunta mo na, di ba si Marcel? Hindi pa na-operahan eh.
Yes, oh.
Andun pa. Madam, hindi pa na-operahan.
Hindi pa?
Nandiyan yung mga kalaban natin.
Doon na tayo dumaan. May sagala?
Ayan, madam, meron doon, meron shortcut doon.
Mga kuya ate! Maingay na. Hello! Wow! Naka-big tummy. So, saan yung leader natin? Wow, the big tummy. Taray. Alam niyo, gutom kami, ah. Thank you so much.
Big Tamis.
Love ko din ang Big Tummies. Halika na, Big Tummies.
Apron ko, may pamigay ka palang apron, tsaka payong.
Yes. Oo. Magkapadala ko dito. Yes. Yes. Ay, kumakain ka na dyan. Meron akong bibingka mula sa Big Tummies. Hindi to Sharon, bigay to, ha? Ah, ito yung Big Tummies natin. Hi, Ate Selena. Halika na.
Ma'am, pangako mo, ma'am.
The Big Tummies.
Baby ko!
Ay!
Pogi!
Yes, super pogi.
Sunod ako doon.
Okay ka na, ha?
Ma'am, birthday ko.
Ay, Cookie, sa'yo yan. Ay, akin na lang. Sa'yo para ano ma... Ay.
Mama, ako na lang.
Ah, dito na muna ka. Ah, dito. Pumunta. Ay, asya. Doon na tayo dito. Thank you. I love you all.